Handa na pala yan ay. Ay, Chong. Isda na.
Kaliit ay.
Oh! Wait ah. So yun mga amigo, unang gabi namin dito sa laot. Yan, naka panod-anod lang kami at wala kaming inabot ng payaw na may laman. O dito muna kami. Pero pwede mong iubos na yung ano ah. Yung bago lang, yung ano ah. Wag na, wag mo na sa kami lamot-mutin yata. Yun. Sana mga amigo, mayroon na dito. May masumpungan kagad tayo. Maganda malayo para kuan. Baka pag sinibaran tayo ay maikutan yung lubid. Nalubog tayo, nalubog bagayan. Pag natitisar.
Ito lang bago ito, ito.
Oo. Yan. Mga amigo, sibugan, sibugan. Asan ang tabo natin?
Alin?
Tabo.
Ito. Halika na. Kaon, kaon.
Yan ang ulam natin mga amigo. O, di ba? Eh, dadami ka pa ng luto. Ari naman isang luto lang.
<laughs>
Hmm. Hindi ka pa nakahuli.
Hindi.
Aba, kung may huli na, oh.
Ay, oo.
May huli na ko isda. Ikaw pala wala pa.
Wala pong... May isang, may nalipad na pusit. Magano'ng kahaba ah.
Sili, may sili diyan. Kayo ba kayo nagsisili?
Ha?
Nagsisili kayo?
Hindi masyado ako. Pero napapagtyagaan ko na.
<laughs> Nakapagtiyaga na.
Ako naman hindi rin masyado. Ari at hindi pala silihan ito. Kung ari kayo nang walang sili.
Tinatyagaan ko na bagay walang wala.
Pero pag gusto ng sili, may sili diyan sa ako ah.
<laughs>
Ano, mga amigo, oh.
Taon-taon.
Diba? Eh, sabawan natin ito, ah. Sus! Ano wala pang huli? May nahuli na ako yun.
Baw sa bawi.
Mabilis ang anod natin.
Hmm?
Bisa nga nun.
Hindi.
Mawawa. Naroon ko siya isang mga kasariba, eh, baito na isa. Tapos tayo.
Tunay na yung isa eh.
Hmm.
Hindi, ibo na. Atras, saan di ba ilaw?
Nagpatay eh. May ilaw kanina, nagpatay na. Oo, no, mahina.
Ay.
Yung isa kanina, di ano natin kalapit.
Nakaya ko sarap na sarap yun sa okra. Parang kukulangan nga.
Tulog na dyan yan.
<laughs> Oh. <laughs>
Dalawa na yan.
Yung bakang lang ano.
Ay, ang hangin sa pagtawag nito.
Pati sardinas ngayon, kung titipid na sa sili. Doon nga kaunti ang pahang.
Wala pati.
Eh, pulang sardinas yan. Gawa ng mahal ng sili ay. Libo na ang kilo. Sili labuyo. Ayaw na sila mga amigo, ako na lang. Hmm. Yung ay ulam namin, pinatong lang sa ano, na okra.
Eh.
Eh, pinatong sa sinaing. Ito lang mga amigo. Hmm? Okay. Yun o mga amigo. Kaya una.
Wala una quince. Ang madaling araw mga amigo. Madaling araw na. Kumusta na Terong? Lantap na. Kumusta na? Kalma na. Lantap yan mamaya. Mababawas yan pag madaling araw, magbabawas na yan. Ha? Alam ko na. Oo. Oh. Yan naman ang nasa windy talaga ay. Yan talaga sasabi ng windy, may lakas pa ngayong pamadaling araw. Pero pag mamaya pag malapit na magliwanag yan, palantap na, mga alas kwatro. Doon na lang yung gabi na may malakas. Yan. Ari pala kabila ng hulog ay. Ari maghulog din dito sa kabila. Oo. Ito na pala yan ay. Ay, Chong. Ito na. Oo. Ito ka, Turong. Turong. Doon ka, tako diyan, naalala yung si Chong.
Kala, padami.
Wala na, bitaw.
Yo! Halika na! Oh, kapay! Lera! Lera! Bago, bago, bago! Lera!
Ano?
Tara uli! Sabi ko na naman! Ay, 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 ay. Sila, sila, gulong-gulong.
Ay, ay.
Eso, eso! Hoy!
Alright. Tinisor ni Tirong.
Ay!
Hindi na nakalargahan kagad. Ang suha ka na nalang ay. Nabitawan pa.
Laog to.
Nakabalik yung lagdong sa ilalim.
Malikot.
Nakabalik yung lagdong sa ilalim.
Ha?
Yung lagdong nakabalik sa ilalim.
Ang balik. Tinamaan pa nga sa baraso.
Oy.
Hindi sinabi ni Tirong na may tiyan. Ay, ay, ay.
Wow! Huwag mo ka sa tingin! Ay, talaga humawak ang kaliwa ko. Ang liit-liit ay. Oh!
Uy, tala.
Diyos! Malikot naman masyado.
Yan, sa bibig, subo mo na, subo.
Ha?
Subo mo sa bibig, subo mo.
Ayun!
Eh, sige lang, sige lang, sige lang, tira na.
Ow! Aray ko!
Oh, tira, tira.
Ang hina!
Ayan, ang baka magwala ay.
Sana yan.
Sige na, sige na.
Parang liit na lutang ko.
Ha?
Parang balutang ko.
Ay, abol, abol, at maga na. Salamat mga amigo, may isang piraso. Isa na.
Ha?
Salamat, salamat na isa na. Dito dahil.
Oh! Wala pa din.
Padlas pa. Padlas pa. Dagdagi pa. Ya. Yun oh, may isang piraso na tayo mga amigo. May pag-asa pa yan. Mamaya na yan banto rin. Magsisilid na tayo muna. Kahit padlasin pa habang nagsisilid tayo ng isda. Ha? Diyan sa budiga. Sa gitna. Sa gitna ng budiga. Tapos nagmamanya. Dapat pag ganyan di damit, wala nang manya-manya.
Ang lagay na niyang nasa gitna.
Oo, oh, gitna. Habang naghihintay tayo ng padlas. Kaya magsisilid muna. Okay, huling tangigi ni Kuan.
Ha?
Yung huling tangigi ni... Habang kami nagsisilid.
Ay.
Nakadalwa, nakadalawang tangigi siya. Ito mo. Yo. Habang nagsisilid kami ng isda. Yan, yan sa may... Kuan. Ah, ano to? Tanggalin mo, tanggalin mo pulo na mo, pero. Yung isa pa, yung isa pa.
No.
I-gawin mo sa unahan, yan. Uh. Umalma pa iyan. Teka, ako ba nalagay yung chinilas ko? Ah, pero pala, may chinilas pala dito eh.
Sa banyera.
Ha?
Banyera.
Wala kang banyera eh.
Yan. Ah, gagamitin na eh.
Sako na, sako.
Sako.
Sa mga nakalagay ang sako natin. May mga sako tayo diyan.
Ito isa sa lalagay diyan.
Alin?
Dista.
Oo, dito. Kaya nga hinahango ko na ito eh.
Grabe ito. Grabe.
Ah, dito kahapon eh, ay. Hindi na, baka yung malwas.
Dito sa gilid na ito ah. Ba't yung maluwas na?
Ha? Malwas.
Yung pamandi ng magandang purasa eh. Kahit umalwas hindi basta-basta mahuhulog.
Yung parang lubog na, bakal yata kayo.
Paglalit ng dyan kasi ito.
At sa loob, dirong, tudugo pa yan, pag diyan, sa panga.
Dito.
Oo, oh, dito mo yung pangkay ng ganso para hindi mahirap. Yun. Ito, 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 ito.
Wala, ito. Kukuha na.
Mga amigo, mga dating mga kapitan ng bangka. Na mga ano na. Nabuhay na daw.
Buhay na nga. Ito pa, mapasagin pa.
Oo. Oh.
Lahat, lahat yan.
At, oh, at yung tinatabunan talaga ng tabong-tabo para sure na walang kawan.
Diyan pala ang oras na ito ah.
Ganyan pagkakawan.
Ayun, napapasulbong naman. Masyado.
Mabuhay na talaga, no?
Buhay na.
Ah, sige. Yan pala, nakakita mo pala eh. Para hindi tayo mahirapan maghanap, laging sa banyera mo lang silid yan. Yung mga puras. Para pag kailangan, alam lagi, hindi na hahanapin. Kumbaga. Ay, mabuhay talaga. Hmm. Pwede na siguro yan.
Na?
Na.
Maganda din ako sa loob.
Ah, dito na nga yan. Marami namang hilo pa yung gulihan eh. Yan. Mabubunot tayo ng parachute. Yan o, mga amigo. Salamat naman, mayroon tayong isang piraso ngayon. Bale, malakas ang dagat. Ayun, may natakbo ng bangka, no? O, hahanap na ng payaw yan. Maaga silang tumakbo. Hindi natin alam kung may huli o wala. Sa atin pa nakarumbo, tinitingnan siguro baka akalay may payaw dito sa atin. Yun, nagbabanton na sila. Magbabanton na kami ng aming parachute. Maghahanap kami ng buya. Oo. Palagay ko magandang silig dahil bumagal yung anod namin ngayong pabaga. Yun mga amigo. Salamat, may isang piraso, unang gabi pa lang. Sana ay madagdagan ngayon sa ngayong araw. Sa araw naman. At marami na huhuli ngayon sa araw mga amigo. O, sana masumpungan namin yung payaw na magandang sibat sa araw. Yun, abang-abang lang mga amigo, malalaman nyo yan sa susunod natin video.